Magandang gabi po sa inyo lahat. Pastor Reyman po. Kamusta po kayo? Medyo hindi po tayo nakapaglakad-lakad dito last time kasi nagkaroon po ng ubo at sipon, kaya medyo napaos po ang inyong lingkod. At uh, nag-uulan, naging busy rin sa schedule. So, ngayon medyo nakapag-live. Kamusta po kayo? I hope uh, nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa mga kapatid natin na namayapa, mga mahal sa buhay, ako po ay, kami po ng aking buong sambayanan ay nakikiramay po, especially kapag sa inyong pagdadalamhati, ano po. At uh, nawa ang kapayapaan ng Diyos ay sumainyo at patuloy na kayo ay kalingain ng ating Panginoon, kaaliwan mula sa kanyang uh, mga salita. So nais ko lang i-share po sa inyo ngayong gabi na po. Alam nyo ba na merong isang kasalanang tinutukoy sa Biblia na nakapagbibigay sa kaaway para magkaroon ng foothold sa buhay mo? So ibig sabihin, nagagawa ng kaaway makapag-penetrate sa iyo dahil meron siyang foothold. Madali siya makasilip, madali siya maka, makasingit sa iyong buhay. Alam naman natin ang kaaway ay umaaligid na pa at umaatungal, nakahandang sumagpang. So, kapag tayo ay nag- nagagawa natin itong kasalanan to, nagkakaroon ng foothold sa buhay natin yung, yung kaaway. At yun ay medyo delikado. Well, actually, hindi medyo delikado, delikadong delikado po. Dahil uh, sa katotohanan, kahit sabihin natin malakas ang ating pananampalataya, hindi tayo pwedeng magyabang na kaya natin ang kaaway. Tanging ang Panginoon ay may, ang may kakayahang gumapi sa kaaway. So ano ba itong tinutukoy kong kasalanan? Tinutukoy po sa Biblia, sa aklat ng Efeso chapter four, verses twenty-six to twenty-seven, no po? Ito yung kasalanang pag nagawa natin, nagkakaroon ng foothold ang kaaway sa atin. Sabi doon, magalit kayo, ngunit huwag kayong magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. At huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. So, yung anger, yung galit, pagkagalit, ang isang kasalanan na nagkakaroon ng foothold sa buhay natin ng kaaway. Sabi ng Panginoon, kung tayo man ay magalit, ay dapat righteous. Kagaya ng ating Panginoon Kristo, nagalit din naman siya. So, nung siya ay Nagalit doon sa templo, at pinaghahagis niya yung mga yung mga nagti, yung mga gamit na nagtitinda doon. Nagalit siya dahil sa masasamang gawain, evil do, evil doing. So ibig sabihin, dapat yung pagkagalit natin ay pagkagalit laban sa mga masamang gawain. Hindi yung pagkagalit na basta na lang dahil mainit ang ulo ko, dahil pagod ako, o stress ako, may inaalala ako, so wag mo kong guluhin, galit ako. So hindi po ganon. Sabi ng Panginoon, kaya nga lagi niya sinasabi, ibigin natin ang Diyos ng higit sa lahat, at ibigin natin ang kapwa natin ng gaya ng pag-ibig natin sa ating sarili, upang sa gayon, kapag mahal natin ang Diyos, kaya nating mahalin ang ating kapwa. At kung mahal natin ang ating kapwa, hindi tayo basta-basta magagalit sa kanila. Marunong tayo magpatawad. So sa buhay natin, yung mga alalahanin natin, isuko natin sa ating Panginoong Kristo. Ano po? Hayaan natin siya yung lumutas nito. Hindi natin ito kayang lutasin. So sa pamamagitan ng panalangin, pagsamo, idulog natin sa ating Panginoon yung ating mga alalahanin. Sabi niya, hindi niya tayo iiwan, hindi pababayaan man. Sabi niya, kunin natin yung kanyang pamatok upang sa gayon, sasamahan niya tayo. At siya yung kikilos sa ating buhay upang sa gayon, malutas yung ating mga alalahanin at problema. Huwag tayong basta-basta magagalit. Ano po? Dahil ito yung nagbibigay ng chance sa kaaway na makapag-penetrate sa ating buhay at mapagmasdan yung ating bawat kilos at makita yung ating kahinaan. So, sa pamamagitan ng pagsuko ng ating mga worries sa Panginoon, mga alalahanin, binibigyan tayo ng enablement ng Panginoon upang hindi tayo mag- madaling magalit. At yun yung bunga ng Espiritu. Hindi magagalitin. At napakaganda sa isang Kristiyano na hindi tayo magagalitin, mapagtimpi tayo. Mahaba yung ating pasensya, mahaba yung ating pisi. Kaya sa ating pong napag-aralang salita mula sa Efeso chapter four verses twenty-six to twenty-seven, huwag tayong basta-basta na lang magalit. At kung nagalit man tayo, huwag natin palubugan ng araw. Manalangin tayo, lumapit sa Panginoon, humingi ng tawad. Humingi rin tayo ng tawad dun sa taong uh, nakagalitan natin. Upang sa gayon, hindi makakilos ang kaaway sa ating buhay. So, magandang gabi po sa inyo lahat. Muli, Pastor Reyman, at nawa ay na-encourage tayo ng salita ng Panginoon na ating napag-aralan ngayong gabi. God bless po.